Hey guys! Good evening! Welcome back dito sa aking YouTube channel. So, andito na naman po ako, ang nag-iisa ninyong nagmamagandang Collegiate Dabarkads na maghahatid ng latest update and the fresh happenings about T V J and the Legit Dabarkads. So, for today's video, update po muna tayo ng live views count natin. And uh, kanina, naka one hundred twenty-four thousand live viewers po tayo kanina. So, thank you so much sa mga nakatutok at sumusubaybay pa din sa Eat Bulaga Collegiate Dabarkads. So, narito po sa T V five Philippines, meron tayong forty-six thousand live viewers. At sa T V J Official YouTube channel, meron naman po tayong fifty-two K live viewers. So, congratulations at maraming salamat sa mga nakatutok. So, bale, sa YouTube pa lamang guys, meron tayong ninety-eight K live viewers, di ba? YouTube pa lamang po yan, and ito po ay during therapy. Samantala sa Facebook naman, ka-O G, meron po tayong thirteen thousand point one <laughs> uh, viewers, Collegiate Dabarkads, thirteen thousand one hundred. Sa T V five Philippines po ito na Facebook during Gimme five segment. Samantalang sarado naman po ng thirteen thousand ang T V J Official. So, hindi man nga po ito kasama sa T V ratings. Yes, hindi po siya kasama. Pero maraming maraming salamat kasi umaarangkada pa rin po tayo, uh, sa online. Sayang nga eh, kung malakas lang po talaga ang signal ng T V J, uh, baka po yung mga nanonood na ito sa online ay, uh, manood sa television. So, magiging bongga ang atin pong, uh, T V ratings. But anyway, ganun pa man, uh, nananatili naman po na tayo ay, uh, number one. Sapagkat, ito nga po, January sixteen, twenty twenty-four, na ratings, nangunguna tayo with a four point three percent. Samantalang pumapangalawa, pin-, pumapangalawa naman ang, uh, Showtime with three point seven percent. And grabe guys, tingnan niyo naman, lagapak na tunay ang tahanang pinakamasaya, two point eight percent lamang ang kanilang ratings. Grabe ka O G, bagsak na bagsak po sila ngayon. Matapos po nilang, uh, laitin ano, ang T V J na kesyo, walang nagawa ang C N N Philippines para palakasin ang programa ng T V J. Lait pa more! Anyway, maraming maraming salamat sa inyo pong walang humpay na pagsuporta, mga Legit Dabarkads one four three four four sa ating lahat. Samantala, ganun din itong mga nakaraang araw. Bulagta pa rin po ang Tape Incorporated sapagkat nitong January fifteen, number one po tayo with four point zero percent.
Ang Showtime three point four percent at pumapangatlo, Kulelat, ang tahanang pinakamasaya with three percent only. So kung ganito ng ganito ang kanilang uh, ratings, Ka-Legit Dabarkads, nako, mukhang nanganganib <laughs> ang tahanang pinakamasaya sapagkat sabi po ng ilan, eh maaari na hindi na i-renew pa ng uh, G M A seven ang kanilang kontrata. Kasi guys, biruin nyo naman, sila yung nasa widest reach channel. Sila yung nasa pinakamalakas na T V, na T V station, kaya ang sakit sa mata na sila po ang nangungulelat. Masakit sa mata ng G M A Network. Siyempre sa atin, ang sarap tingnan yan na sila ay nasa kailaliman. Pero para sa G M A Network na pinakamalakas sa T V station, tapos ang kalaban po ay mga mahihinang reach. Tapos talo po sila. Ang uh, saklap, di ba? Para sa G M A uh, Network po ng ganito. Kaya sabi nila, hindi raw po imposible na baka mawala na ang tahanang pinakamasaya sa twenty twenty-five. And kung parati rin daw pong ganito, hindi lang G M A Network ang pwedeng maumay sa kanila, kundi pati na rin ang mga advertisers. Baka maumay sa Tape Incorporated, sa tahanang pinakamasaya at magsipaglayasan. Sabi dito na isa po nating commenter, good evening Miss Gandara, watching you from Doha, Qatar. I'm certified kapuso ever since. Pero nang lumipat ang T V J, of course, di ko pinapanood ang tahanang pinaka-boring. Sad to say, wala talagang sense of humor. Uh, mga host nila at puro kopya sa ang mga kopya pa ang segments. But I'm still watching some shows like Pepito Manaloto, Bubble Gang, Tadhana, M P K at A Wish Ko Lang. But for noontime show, syempre sa Eat Bulaga, T V J. Try nyo din po ano, yung mga palabas ngayon dito sa T V five. Ang gaganda rin naman, uh, ang gaganda rin naman po ka-O G. Katunayan nga, unti-unti pong nilalamon ng uh, T V five ang G M A Network. Grabe, no? Dahil sa T V J effect, talagang palakas po ng palakas ang uh, T V five. Biruin nyo guys, parang uh, pinatikim lang sa G M A seven ang number one T V station dito sa Pilipinas. Dahil yun sa pagkawala ng uh, franchise ng A B S C B N. Pero ngayon na lumalakas ng T V five, parang mawawala pa agad sa kanila <laughs> ang uh, ngayon pa lamang nilang natatamasa na number one T V station. Grabe, bulagta pa rin, bulagta din po ang kanilang mga ratings ngayon kahit pa na hindi ganon kalakasan ang signal ng T V five. Yung mga ratings ng palabas ngayon sa T V five. Lumalakas po siya. So para sa akin, ang kulang na tal- ng talaga artista, mga sariling talent. Malay nyo naman, di ba? Dumating po yung panahon at uh, mga ilang years pa, magiging number one na rin po ang uh, T V five na T V station. May sariling artist. Kasi talagang ang uh, T V five ay uh, dati iniitsapwera lang ng mga advertisers, pero ngayon pinipilahan na, na po ng mga advertisers. So congratulations kay M V P. Hindi po siya nagkamali na kunin ang T V J na talaga naman pong uh, mayroon pong uh, swerte. Samantala, sabi naman ni Sir Romy Obispo, good eve, Idol Gandara. Meron talagang uh, may mga taong mapag, mapamintas. Di lang yon, ang uh, buhay niya, ang pakialaman niya. Kaya mo yan, Baby Miles. Huwag mong pansinin yung mga walang magawa. So kung mapapansinin at papansinin ni Miles yan, baka makaapekto pa po talaga sa kanyang health. Baka lalong ma- makama-stress lang siya, mag-trigger yung sakit niya, di ba? Kaya best advice po sa Romy Obispo, tama kayo na huwag niyang pansinin itong mga walang magawa lamang sa buhay. Ang importante, cancer-free itong si Miles Ocampo. So kung uh, tumaba man ang uh, maging tawag dito side effect ng gamot na iniinom niya, ang importante siya po ay uh, wala ng cancer. Kung tunay ka mabuting tao, kahit hindi ka na maging fan nitong si Miles, kahit hindi ka fan ni Miles, kung mabuti kang tao, ay magiging masaya ka na cancer-free na itong si Miles, hindi yung puro kapintasan pa din ang uh, iyong makikita. Kaya sa mga bashers dyan, pinapatunayan nyo lamang na kayo ay mga <laughs> hindi mabubuting tao. Sabi naman ni Miss Risa D, hello Miss Gandara, lahat ng taong nilikha ng Panginoon ay maganda dahil tayo ay ginawa niya according to His likeness. Kaya talagang maganda ka. Ay, ah, wala po akong panta Gcash pa. Charis. At laging dapat panindigan at paniwalaan. We love you and please take care of yourself. Get well soon. Thank you so much po, Ma'am Arisa D. Well, okay-okay na po ako sa ngayon. And maraming maraming salamat po sa mga nagpapahatid ng kanila pong ano, uh, concern sa atin. Maraming maraming salamat. Ramdam ko po ang pagmamahal ninyong lahat. Samantala guys, speaking of T V J Defenders, so napanood ko yung vlog <laughs> na atin pong mga T V J Defenders, no? Malalaking mga T V J Defenders. So, Ang ganda pala, meron palang purpose din ang kanila pong pagkikita, hindi lang po sila nag-jamming, kundi talagang binigyan nila ng purpose, mas malalim na purpose ang uh, samahan. So napakaganda, napanood ko, and uh, kay Kuya Chris, bigla naman akong napaisip kung sino tong tinutukoy niya na hindi lang sila yung nandoon. Meron tayong kakilala din. Wala naman daw, akala ko nung una may kinalaman po si Eat Bulaga, pero nilinaw naman niya na wala. Wala daw kinalaman si Eat Bulaga pero kilala. Ano kaya yan? Artista? Charis. Bongga, sikat na sikat na. But anyway, nakakatuwa po at nakakataba ng puso na talagang uh, sila po ay uh, may uh, mga bonding, uh, may collaborations. At ang isa sa kinatuwa ko naman uh, ay yung layunin na nabuo po nila. About kasi sa titulong Eat Bulaga, talagang uh, unti-unti at malapit na rin pong matapos, matuldukan po ang issue na ito. So, nandun, nakita ko naman na kampante, meron po silang uh, uh, confidence na may papanalo ng T V J ang laban. So, yun ang napaka-importante guys, na manalo ang T V J hanggang sa Korte Suprema. So, medyo malapit-lapit na po ito and uh, ngayon pa nga lang daw, parang naaamoy na na hindi po <laughs> mag-aapela ang tape or uh, tahimik lang yung kanilang pag-apela. So malaman po natin yan kapag meron pong balita, ka-O G na binasura, et cetera, et cetera. Kasi sabi doon sa nabasa ko, within fifteen days magpapasa daw sila ng kanilang apela. Pero parang wala po tayong naririnig na ka-O G. Ano kaya yon? Itinigil na nila? To, uh, huminto na ba sila? Sumuko na ba sila? Then, uh, good news yon kung sakasakali, di ba? So, yun lang muna guys ang aking update sa gabing ito. Don't forget to click the subscribe button and notification bell for more updates.